Hello everyone! Welcome back again sa ating panibagong video. Sa video na ito ay makikita nyo ay naglilinis ang inyong inday.
Nakapag-vacuum
Ako nang wala sa oras nito kasi nga naman yung mga bata ay naglalaro dito ng isang araw at saka kahapon. Pero kung wala namang bata maglalaro dito, hindi ko naman kailangan mag-vacuum lagi kasi nga naman wala magkakalat.
inuna
Ako nga pala dyan i-vacuum yung mga upuan kasi nga naman may mga buhok-buhok dyan. May mga buhok din dyan ng aking kasama ibang lahi. Ewan ko ba bakit yung sagwa tignan pag nakikita ko yung mga bilog-bilog nila mga buhok. Ha, ha, ha.
mas maganda kasi magtambay sa lugar na malinis.
Wala naman ako masyadong ginagawa ngayon kaya ito napaisip ako na maglinis muna dito sa aking tambayan. Inayos ko nga talaga ang pagbabacuum dyan, pati yung mga gilid, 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 gilid ng mga upuan na inayos ko talaga para wala ako makita ang mga kadumihan.
Ganyan.
Yan talaga pag may mga bata maglalaro ay mapapadumi talaga yan. Aminin man natin o sa hindi, ganyan din tayo nung mga kabataan natin na marunong din tayo magkalat at nagagalit nga sa atin yung mga magulang natin.
Kaya kung may nakikita tayo nagkakalat ng mga bata, ay natural lang talaga yan kasi mga bata nga sila.
Ilipat ko nga pala ang kamera sa kabilang side kasi nga dito naman ako magbabacuum at para makita nyo ako na may ginagawa naman talaga.
Pinunasan
Punasan ko na pati yung aking lamesa kasi nga naman sobrang alikabok at araw-araw ko itong pinupunasan kasi iniwanan ko sa umaga itong pintuan na bukas para naman lumabas yung mga malas. Ha, ha, ha.
Mas maganda rin kasi sa pagkagising mo sa umaga, ibubuksan mo din yung, yung bintana. Eh dito wala naman ako bintana kaya yung pinto ang aking binubuksan.
Tinga
Nga aring lagayan ng telebisyon nila amoy, pinupunasan ko na rin kasi napuno na rin ng likabok. Ikahapon ko lang naman ito pinunasan. Alam niyo ba na pangarap ko ding bumili ng ganito kalaking T V kahit ganito laang ay napakaswerte ko na siguro kung makakabili naman ako ng ganito kalaki.
at
Siyempre hindi naman talaga masama ang mangarap kaya laban-laban lang tayo. Malay natin sa balang araw ay dadating din yung mga panahon na luluwag din tayo at makakabili din tayo sa mga bagay na gusto natin.
pinunasan
Pinunasan ko na pati yung T V kasi nakikita ko talaga yung alikabok. Ikaw ba naman ang may apat na mata, tingnan lang natin kung hindi mo makikita ang lahat-lahat. Ha ha ha.
Siyempre pag maglinis tayo, ayusin na natin kasi pansamantala lang naman tayo naglilinis lagi dito sa ating kwarto. Ay este tambayan nga pala, wala nga pala akong kwarto. Ha ha ha.
At pagkatapos
Pagkatapos pinunasan ko na nga rin mga sopa kasi feeling ko meron nakikita na ako mga dumi-dumi dito sa mga upuan na ito.
ala
Ako nga pala sana yung i-brush, isabi ko kako sa susunod na lamang, marami pa namang panahon. Ha ha.
basta
Sa pinagtatanggal ko lang yung mga panganay na dumi para naman hindi na manganak ito.
nag-i-enjoy
Enjoy na nga din pala ako dyan sa paglilinis kasi para naman hindi ko na feel yung gutom. Ay maaga-aga naman kasi ako nagigising at maaga na rin ako nag-aalmusal.
do
Imo dati ang gising ko alas diyes, ngayon alas siyete gising na ako. Kaya minsan quarter to seven pa lang gising na ako.
at
Ewan ko ba naman pagkagising ko at ako'y nagugutom na talaga kaya ayan kumakain talaga ako bago ako magtrabaho ngayon. Binabaliktad ko na talaga ang agos. Wala naman kasi akong alaga kaya anytime pwede naman akong kumain at makakaluto din ako ng aking mga pagkain.
swerte
Swerte pa talaga ako ngayon kasi walang wala kaming alaga. Sana naman sa susunod ko matatagpo ang amoy, wala din pa rin akong alaga at sana mabait din sila. Alam nyo ba sa tagal ko nangingibang bansa, hindi ko talaga naisipang mag-give up kasi alam ko naman may pangarap ako.
la
Talaga ito lang yung hanap buhay na kaya kong gawin kasi wala naman talaga ako natapos.
Pag
Sa Pilipinas kasi tayo maghahanap ng trabaho ay napakaliit lamang na sweldo at talaga hindi naman ito magkakasya sa ating pang-araw-araw ng pangangailangan.
kaya
Kaya kahit mahirap ay tinitiis ko para naman ito sa aking pamilya at para na rin sa mga anak ko, sana makatapos sila para hindi sila magiging katulad sa akin na kailangan mangibang bansa para lamang maghanap buhay.
kailangan
Kailangan mo iiwan ang iyong pamilya para sa kapakanan nila. Sa mga O F W nga pala dyan na katulad ko, mag-iingat po kayo lagi at sana lagi tayong nasa mabuting kalagayan at huwag lang natin kalimutan magdasal, magtiwala lang tayo sa Kanya kasi alam natin na hindi hindi tayo pababayaan at ang ating pamilya.
at sa
Sa mga makakapanood nga pala na video na ito, maaaring magkomento kayo para naman malaman natin kung hanggang saan nakaabot ang ating video. Maraming salamat po sa inyong panonood at sa walang sawang suporta sa akin. Hanggang sa muli po nating video at aking sasabihin po sa lahat ng mga kapwa ko O F W, tiwala lang at magdasal po lagi. May awa ang Diyos at makakaahon din tayo. Maraming salamat po.